Welcome back, mga kaboxing! So nanganganib na nga po sa ngayon ang undefeated record ni WBA Lightweight Champion Gervonta Tank Davis na tuluyan ng madungisan ang kanyang malinis na kartada matapos binalitang umapila na ang kampo ni Lamont Roach Jr. sa New York State Athletic Commission na i-overturn ang naging majority draw decision nito kontra kay Tank Davis nitong nakaraang linggo lamang. Dahil formal na nga pong nagpasa ng letter ang abogado ni Lamont Roach Jr. na si Gregory Smith sa komisyon. Sa mga di nga po nakakaalam, si Gregory Smith po, mga kaboxing, ay naging abogado din ni Canelo Alvarez nang sampahan nito ng kasong breach of contract ang Golden Boy promoter na si Oscar De La Hoya. Nakasaad sa letter na maaaring gawing technical knockout ang panalo ni Lamont Roach Jr. dahil sa pagluhod ni Davis sa lona sa kalagitnaan ng round, pagpunta sa kanyang corner at partially exiting sa ring matapos nilabas ni Davis ang kanyang ulo sa ring para mapunasan ang kanyang mata ng puting good morning towel. Maliwanag pa daw sa sikat ng araw ang mga indikasyong ito na nag-voluntary surrender at umayaw sa laban si Davis. Maaari din daw manalo si Roach via disqualification dahil sa pagdala ni Davis ng illegal irritant sa loob ng ring kung totoo ang mga sinasabi ni Davis na dahil sa grease na nilagay sa kanyang buhok kaya humapdi at nairita ang kanyang mata. Paano na lang daw kung nagkaroon ng yakapan ang dalawa at mapadikit ang buhok ni Davis sa kanyang kliyente na posibleng makairita din sa kanyang mata, dahilan para umayaw ito o matalo via knockout sa laban. Maaari din daw gawing panalo si Lamont Roach Jr. via decision kung sakaling matapos na ang ginagawang investigasyon ng komisyon. Dahil sa mga ebidensya na ito ay naniniwala nga po si Lamont Roach Jr. na sasang-ayon sa kanila ang komisyon. Dahil mismong si WBA President Gilberto Mendoza nga din po ay napapost sa kanyang social media account na sa loob ng 3 taon mahigit na experience, ang pagluhod daw kahit di tinamaan ng suntok ay dapat tawagan ng knockdown. Sa ibang balita naman, mga kaboxing, formal na nga pong pinag-utos ng WBC na depensahan ni Dimitri Bivol ang kanyang hawak na titulo kontra sa kanyang mandatory challenger na si David Benavidez. Kailangan nga pong magkasundo ang dalawang kampo hanggang Abril 8 para di mauwi sa purse bid ang kanilang bigating laban. Ngunit matatandaan na una nang nagbigay ng pahayag si Turki Alalshikh na kung gusto ni Beterbiev magkaroon ng trilogy fight kay Bivol ay ikakasa niya ito agad. Kaya kung mangyari ang pangatlong laban ni Bivol at Beterbiev, mga kaboxing, ay mapipilitan pong bakantihin ni Dimitri Bivol ang kanyang titulo at mapapalaban na lang si David Benavidez para sa bakanting titulo kontra sa sunod na top contender. Dahil nga po sa naging utos na ito ng WBC ay di nga po naiwasang punahin ng mga boxing fans ang ginawa na ito ni WBC President Mauricio Sulaiman. Dahil kahit kailan daw ay di nito binanggit o pinag-utos noon sa kanyang cash cow na si Mexican boxing superstar Canelo Alvarez na labanan si David Benavidez matapos itong naging mandatory challenger sa loob ng 3 taon.